Kita karon sa Salag mga bro. Makita ninyo ang mga bro- view mga bro sa Salag. Mani ang Salag mga bro. Katong wala pa kaani dinhi mga bro, pwede mo maglaglaag dire. Ang atong entrance mga bro, thirty pesos ra na entrance ah. thirty pesos for adult mga bro ang entrance sa Salag dire sa Dahilig, Balingoan, Misamis Oriental mga bro, sa Dahilig Barangay. O makita ninyo mga bro ang atong falls nga, nga ang tubig mga bro nahulog yun no. Tayo mga bro. Oh. Kita niyo mga bro. Oh, perting sa daha kay mga bro, makita ninyo diri bro ang sapa sa Dahilig nga naay falls na bro. Mga bro, o makita niyo ang tibuok bukid mga bro sa ibabaw bro na bro. Now, oh, kana diya dapita mga bro. Diya ang bukid sa Kinoguitan, Sumbongcogon, ara mga bro, Binuangan. Ug kato nga area dito bro, kato itong area bro, na balay bro. Balay kana sa mayor sa Sumbongcogon mga bro, ayan oh. Ayan. Makita niyo ang view niya mga bro, perting nindota kay mga bro, og perting hanginay kay mga bro. Dinhi ra sa Salag sa Ba- Balingoan, Misamis Oriental sa Barangay Dahilig. Ah, mga bro. Mo na ila katong gusto mag-overnight mga bro. Pwede ra mo magdalag tent diri mga bro na oh. Diya, magbuklad mo diha. Daw na po sila isa ka rest house mga bro nga gusto mo pahulay. Pwede ra ninyo i-booking daan mga bro, dayon murag naay bayad. Wa ta kabalo pilay bayad na. Okay mga bro, sa akong tindugan mga bro, makita niyo ang Camiguin Island. Ayan oh. Mm. Katong wa pa sayod nga naisalag diri, pwede ra mo laag diri. Sama sa ingani nga panahon karon, human ang atong Biyernes Santo, Sabado Santo, pwede ra mo diri na. Oh. Karon kay Domingo Santo man karon. Nata karon di mga bro, nag-overnight na diri. Ara. Ah, makita niyo mga bulak mga bro, nga perting sa daha kay mga bro. Mm. Oh. Kung mangutana mo mga bro, nakita sa bukid mga bro, bukid sa Barangay Dahilig sa Balingoan, Misamis Oriental. Kani nga salag ilado ni karon mga bro diri sa Balingoan mga bro. Oh. Katong gusto mag-relax relax, na mga problema, gusto magpahuway, pwede ra mo di mga bro. Ayan mga bro.
Oh, makita niyo mga bro, ang bukid. Makita niyo ang bukid sa mga kadalungsod mga bro. Kato dito nga area bro, kato nga antina ito sa layo kay bro, mo to ang bukid sa Talisayan mga bro. Ang Kibungtod mga bro. Ug kana diha mga bro, bukid ka sa Medina padulong sa Gingoog mga bro, kana diha nga area. Oh. Ya, tanawan niyo mga bro, atong gusto mo kuan moanhi diri, i-share ang akong video para perminti ninyo matiman-an kung asa ninyo pangitaon ang salag. Kay pag open niyo sa inyong Facebook, naka-share man mo, mabalik-balik na ninyo og paminaw sa akong istorya mga bro. Oh. Salag atong laga laaganan dinhi sa Balingoan, Misamis Oriental sa Barangay Dahilig. Daw makita nato ang mga views, view sa ubos tara. Mm.